Yun, nandito kami ngayon sa Divisoria mga idol. Kasama ko si Pangit. Dati bawal sasakyan dito eh. Ay, may nag-aaway. Nag-aaway mga boss. Ano yan? Abayan nyo dyan. Suntukan na ba yan? Sakto, nakabidyo tayo. Kayo kayo na magkakasama, nag-aaway pa kayo. Sige, mag-aaway lang kayo dyan. Alis na kami. Away, away. Kaway, kaway. Ganito sa Divisoria. Siksikan ba? Kaliwa tayo. Wiwi! Wiwi! Pe!
Oh, plastic!
Ah, may mga pulis. Ah, bawal pala yung mga ano. Ayan oh. Binabawal yung mga ano. Baka mahuli tayo dyan.
Hindi, bawal yan. Pwede motor, sir. Yo.
Pasok.
Pwede na motor. Yung mga ano pala, bawal yan, oh. Bawal yan. Kunin, kunin na natin yung ano. Bawal pala yung ganyan, mga boss. Sa akin kasi isang buo eh. Binabakat ko lang. Nandito kami sa Divisoria, mga boss. Bawal pala yung mga ano, mga payong-payong na malalaki. Bawal pala yan. Natanggal ng mga pulis. May mga pulis dito.
Lahat ng sobra sa guhit, ipasok nyo, ipasok. Para maluwag yan. Pasok nyo, lahat ng payong, tiklop.
Tiklop ang mga payong. Let's go. Ayan, pinapatanggal yung mga payong, mga idol. Tanggal ang mga payong na malalaki. Bawal pala yan. Bawal yan. Daming pulis ngayon dito. Bawal ang mga payong. Bawal ang mga... Uy, hawakan mo maigi yan, boy, oh.
Pasilyo nga, di ba?
Uy, gold, oh. Ayos yun, oh. Uy. Charang gold. Uy, may mga pulis. May pulis dyan. Huli kayo dyan.
Kasi nga daw yung mga babae naka-purple. Sabi ko ano, sila
Tulog ka ate, nagtutulog ka.
Ayun, nakalabas din. Wait lang.